So okay guys, eto another day, another vlog tayo. Yun, ganda naman ng pambungad ko sa vlog na to guys. Yun, pampabuenas, galing kay mami. At by the way pala guys, yun, pansin nyo naman, kakahatid ko lang sa aking asawa at eto, on the way na ako sa supermarket. So yan guys, bali maaga pa to. At ako'y nag-waiting game lang muna dito sa sasakyan. So yun, pagbukas na pagbukas ng supermarket guys, yan, dali-dali na ako bumaba sa sasakyan para tayo pumasok na dito sa supermarket. So yan guys, bali for today's vlog, yan, mamimili lang tayo ng chichirya. At ayun guys, tuloy-tuloy lang ako dito. Pero bago pala ako kumuha ng chichirya guys, yan, sumegway muna ako ng konting mga noodles. Yung mga paubos ko ng noodles at ayun, nandito na tayo sa pamimili ng ating mga chichirya guys. At habang namimili tayo ng mga chichirya guys, yan, konting kumusta naman guys, yan, yung mga buhay-buhay natin mga bossing. So yan, pansin nyo naman diba, Daddy Jepoi nyo, halos ulit-ulit lang yung mga vlog niya. Yan, ganyan lang naman tayo, nagsusupermarket, nag-aayos sa tindahan, nagtitinda, inaalagaan yung asawa, inaalagaan yung anak, yun, spend time sa aking nanay at tatay, yun, di ba? Ulit-ulit lang yung ginagawa ni Daddy Jepoi nyo at minsan nakakapag-segue tayo na pinapakita ko sa inyo na nakakakain kami sa labas, yun, kahit paminsan-minsan lang. Pero alam nyo ba na sobrang sarap na yun sa pakiramdam ko guys, yan. I'll make it consistently guys para naman tuloy-tuloy ang aking grind. Oo, ngay-, sa ngayon, ganyan-ganyan lang yung buhay ni Daddy Jepoi nyo. Pero alam nyo ba na sobrang saya ko na guys at alam ko balang araw eh mas aasenso pa tayo basta consistent lang tayo sa ating mga ginagawang mabubuti guys. So tuloy-tuloy lang po tayo lagi at wag na wag po tayo susuko. Yan. At sana pala guys hindi kayo nagsasawa sa mga vlog ko. At alam nyo ba guys na ang pagiging consistent ay isang sikreto para lalong umasenso tayo sa buhay at para maging maganda yung buhay natin guys. So yan. Kailangan eh tuloy-tuloy lang at consistent yung mga ginagawa nating mabubuti na alam natin na ikabubuti ng ating mga buhay balang araw. At ayan, balik lang tayo dito sa aking pagsusupermarket guys. Yan, nandito na pala ako sa counter at ayun, pansin nyo naman guys, ang dami ko na namang pinamiling mga chichirya. At ayun, excited na naman Daddy Jepoi nyo yan. Shoutout pala kay Kuya Bagger at kay Ate Cashier yan. Thank you, thank you po sa pagsiserve nyo sa akin. So yan guys, bali punong-puno na naman yung cart natin at ayun, mabilis ang kinarga na lang dito sa sasakyan guys. At ayan, ako, mamaya ako titirahin yan guys pag uwi sa bahay. Pero bago ang lahat, eto, on the way muna tayo pabalik sa aming bahay guys. So bali, pansin nyo naman guys, si Daddy Jepoi nyo ay talagang sumasaya pag marami siyang grind sa buhay. Yan, yan yung mga goal ko guys, maraming grind para naman tayo maagang makapag-relax-relax sa buhay. At eto guys, fast break na lang. Nandito na pala ako sa bahay. Pero bago ko ayusin yung guys, eto muna, boom, yan.
Papasok muna yung aking anak. So ihahatid ko muna siya sa school at hihintayin ko na rin doon guys. At ito, mabilisan na lang. Nandito na kami sa school at ayun, papasok na yung aking anak. At eto na guys, bigla palang umulan dito. Yan, pabalik ako sa sasakyan guys kasi nga eh, may gagawin akong vlog while waiting. So one hour lang to guys. Yan, nag-vlog-vlog lang ako dito guys habang ninantay ko si Gino. At eto na, boom, yan, nag-vlog-vlog ako dyan guys. Ang ganda ng nasabi ko dyan. And after nga nung guys, yun, mabilisan na lang yun. Lumabas na pala yung anak ko. At kami pa uwi na sa aming bahay. Yan, ang cute talaga ng anak ko. Paglabas niya, yan, tingnan nyo naman. Ang sweet at ang cute-cute niya. So yun lamang guys, halos patapos na ako dito. At kami papauwi na. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga vlog. At tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-grind. Basta lagi lang tayong consistent at wag na wag nating kalimutang magpasalamat kay Lord. So yun guys, mag-A muna ako dito. Ingat po and God bless you po!